Tinira nila si PBBM, sinira sa social media. Sinabihan nilang bangag, adik, sinira nila dahil alam nila na yung asawa, weaknesses social media. Even ang pagpapapasok ng illegal drugs sa Pilipinas, hirap na hirap na hirap na sila, mga kababayan, para mapagtakpan yung mga mess na ginawa nila. Anong mess na ginawa nila, mga kababayan ko? Pag nakita ni Bongbong Marcos yan, dadalihin ni PBBM kasi yan, mga kababayan ko. Anong ginawa nila? Eto, tinira nila si PBBM, sinira sa social media. But they cannot destroy the name of the Marcoses inside the world of social media. Hindi nila mawasak-wasak. Sinabihan nilang bangag, adik, sinira nila dahil alam nila na yung asawa, weaknesses social media. Ngayon, mga kababayan ko, second. Ngayon, mga kababayan ko, nung nakita na ni PBBM yung mga ng dating administrasyon, ano ginawa ni Bongbong, mga kababayan ko? Nilinis. Anong unang nilinis, mga kababayan? Na winasak niya nang nakita, mga kababayan ko, na pinoprotektahan ng mga ano? Pogo! Pogo. Second, mga kababayan ko, nagwala nang nagwala yung <laughs> sa Davao. Balikan natin. Ano pa, mga kababayan ko? Nung nahuli yung <laughs> lending sa Maynila, kung saan sangkot yung mga general niya, mga kababayan. O ano pa, mga kababayan ko, niligwak niya yung mga dapat ligwakin. Napakarami. Even ang pagpapapasok ng illegal drugs sa Pilipinas, hirap na hirap na hirap na sila. Talagang dinali ni PBBM kung ano yung mga highlights ni dating Pangulong na gustong-gusto niya na pinoprotektahan niya. Ito na, mga kababayan ko, nagsalita sa Davao. May presidente tayong adik! Ba? Naalala niyo yun? Nung nagpupuputak yung matanda doon. Kasi bakit, mga kababayan ko, lahat ng negosyo bagsak na. Wala na. Kaya masasabi niya, may presidente tayong adik! Bangag noon, bangag pa din! Tingnan niyo mabuti. The demolition job kanino na focus? Kay PBBM? No. Kay Martin. Secondary si Bongbong ang nag-ani. Sabay nilang binanatan ng binanatan yung dalawa hanggang sa malaman. Ito pa, pinakamasakit. Pumutok yung West Philippine Sea. At si Harry, nadulas, mga kababayan. Nadulas si Roque na may gentleman's agreement between the China. Di ba, mga kababayan ko? Natukoy ngayon na meron tayo na presidenteng kaalyado ng China. Anong nangyari pa dito? Inaresto si ganito, inaresto ganyan. Hindi nyo napansin, winalis ng gobyerno lahat ang kaalyado ni Digong.